Marami sa atin ang iniisip na kapag ang babae ang unang nagsosorry, ibig sabihin, nanalo ka sa away o argumento. Pero ang totoo, mas malalim pa diyan ang ibig sabihin nito. Hindi lang ito tungkol sa simpleng paghingi ng tawad, may malalim na psychology sa likod ng kilos na ito. Kaya kung gusto mong maintindihan kung bakit napaka-importante ng moment na ito at paano mo ito dapat i-handle ng tama, manatili ka dito hanggang dulo ng video. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shout out sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng ganitong content. Dahil sa inyo tuloy-tuloy nating nabubuksan ang mga sikreto kung paano gumagana ang attraction at respeto sa relasyon. Ang paghingi ng tawad ng babae ay hindi lang simpleng pagkilala na may mali siya. Isa itong senyales na may nakita siyang lakas sa'yo at yun ang nagbigay sa kanya ng dahilan para ibaba ang pride niya. Pero maraming lalaki ang nagkakamali sa puntong ito. Kapag nakakita sila ng babae na humihingi ng sorry, akala nila oras na para maging mayabang, para ipamukha na sila ang tama. At doon sila bumabagsak. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong win points, tatlong malalalim na dahilan kung bakit kapag babae na ang nagsosorry, ibig sabihin panalo ka na. At higit pa doon, ipapakita ko rin sa'yo kung paano mo mapapanatili ang respeto niya pagkatapos ng sorry na iyon. Kasi tandaan mo, hindi sapat na manalo ka lang sa away. Ang totoong panalo ay yung patuloy na pagtingala niya sa'yo bilang lalaki. Win point number one, ang sorry ay senyales ng respeto, hindi lamang pagsuko. Kapag ang babae ang unang nagsosorry, karamihan sa mga lalaki iniisip na ayan, nanalo ako. Pero ang mas mahalagang maintindihan mo ay hindi lang ito tungkol sa panalo o talo. Ang sorry ng babae ay malinaw na indikasyon na nakikita niya ang halaga mo at ayaw niyang masira ang koneksyon ninyo. Hindi madaling gawin ito para sa karamihan ng babae dahil natural na mataas ang pride nila lalo na pagdating sa relasyon. Kaya kung umabot siya sa puntong siya ang unang yumuko, ibig sabihin may nakita siyang bigat sa pagkatao mo na ayaw niyang mawala. Pero dapat mong tandaan, ang sorry na iyon ay hindi imbitasyon para ipamukha mong ikaw ang tama at siya ang mali. Kapag naging arugante ka, nawawala yung respeto na kusang ibinigay niya. Ang tunay na panalo dito ay hindi lang yung nakamit mong sorry, kundi yung pagpapatibay ng respeto at paghanga niya sa'yo pagkatapos ng sorry na iyon. Isipin mo ito, karamihan sa lalaki, kapag humingi ng tawad ang babae, sinasamantala nila yung sitwasyon. Nagiging mapanghusga o di kaya ay pinapahaba ang sermon. Ang nangyayari, imbes na lalong humanga ang babae, nauubos ang respeto niya kasi nakikita niyang hindi mo kayang i-handle ang panalo mo ng may maturity. Yung sorry sa hindi signal para mangapi, kundi pagkakataon para ipakita mong ikaw ang lalaking kayang magpatawad at mag-move on ng walang drama. Kapag tama ang reaksyon mong kalmado, tanggap ang sorry, at hindi nanghuhusga, lalo kang tumataas sa paningin niya. Ipinapakita nito na hindi ka madaling matukso ng ego mo. At sa psychology ng attraction, ang lalaking may kontrol sa emosyon ang siyang pinakakaakit-akit. Hindi ka basta nasisilaw sa idea na ako ang tama, kundi nakikita niyang kaya mong panatilihin ang respeto at connection kahit nanalo ka na. Bukod sa pagiging senyales ng respeto, tandaan mo rin na ang sorry ng babae ay madalas may kasamang emosyonal na bigat. Hindi ito gaya ng simpleng sorry na naririnig mo sa kaibigan o kapatid mo. Kapag babae ang nagpakumbaba, ibig sabihin handa siyang isantabi ang pride para mapanatili ang koneksyon niyo. Ito ang dahilan kung bakit dapat mong ingatan ang moment na ito. Kapag nakita niyang marunong kang pahalagahan ang hakbang na ginawa niya, lalong titibay ang pundasyon ng relasyon ninyo. Isipin mo rin na kapag babae ang unang humingi ng tawad, hindi lang ito para matapos ang away. Madalas gusto rin niyang makita kung kaya mo bang pahalagahan ang effort niya. Hindi lahat ng babae kayang ibaba ang pride nila. Kaya kapag ginawa niya yon, parang binigay niya sa'yo ang isang piraso ng tiwala niya. Kung maayos mong tatanggapin ang sorry niya, parang sinasabi mong safe ka sa akin, hindi ko ito abusuhin. At kapag naramdaman niya iyon, mas magiging bukas siya sa'yo, hindi lang sa paghingi ng tawad kundi pati sa mas malalim na komunikasyon at honesty sa relasyon. Win point number two. Ang sorry ay pagsusulit, hindi palaging pagpapakumbaba. Maraming lalaki ang naniniwala na kapag humingi ng sorry ang babae, ibig sabihin talagang siya ang may kasalanan. Pero minsan, ang sorry ay hindi lang pagbawi sa mali, ito ay isang paraan din para subukin kung anong klaseng lalaki ka. Titignan niya kung paano ka magre-react. Magiging mayabang ka ba o kaya marunong ka bang magpatawad at manatiling kalmado kahit may advantage ka na? Dito pumapasok ang tinatawag na test of character. Kapag sinadya o hindi sinasadya ng babae na ibigay sa'yo ang sorry na iyon, ina-assess niya kung kaya mong hawakan ang sitwasyon nang hindi ka natatangay ng emosyon. Kung marunong kang manatiling steady at hindi ka nagiging mapanghusga, makikita niya na may maturity ka at hindi ka nakikipagrelasyon para lang manalo. Ito ang klase ng ugali na hinahangaan ng babae at nagbibigay ng mas malalim na respeto. Kung ang reaksyon mo ay sobrang tuwa na parang nakapuntos ka sa laro, o kaya'y sinamantala mo para pagalitan siya, mababawasan ang tingin niya sa'yo. Para kang batang natuwa dahil nanalo sa laro.
Pero kung makikita niyang kahit may hawak kang upper hand, kalmado ka lang at hindi mo pinagmukha na talunan siya, ibang level ng attraction ang makukuha mo. Ang sorry ay isa ring paraan para masukat kung kaya mong panindigan ang sarili mong boundaries nang hindi nagiging harsh. Hindi mo kailangang ngumiti lang at kunwari walang nangyari. Pero hindi mo rin kailangan ipamukha na siya ang mali sa lahat ng bagay. Sa halip, tanggapin mo yung sorry ng may kumpiyansa at tapusin ang usapan sa maayos na paraan. Ganito gumagana ang isang tunay na leader sa relasyon: may paninindigan pero hindi nananakit. Kapag napakita mong kaya mong maging relaxed kahit may pagkakataon kang mangibabaw, magdudulot ito ng kakaibang paghanga mula sa babae. Hindi lang respeto ang makukuha mo, magiging mas malalim din ang tiwala niya sa'yo dahil alam niyang hindi ka magbabago ang ugali kahit hawak mo ang advantage. Isa pa, ang sorry ay madalas ginagamit ng babae para makita kung consistent ka ba sa ugali mo. Baka nung una kalmado ka at gentleman, pero kapag naramdaman mong may advantage ka na, bigla kang nagbago. Kapag nakita niyang hindi ka sumusunod sa prinsipyo mo at nagiging abusado ka kapag nasa itaas ka, mabilis ding mawawala ang respeto niya. Kaya importante na mapanatili mo ang ugali mo kahit pa mukhang panalo ka sa sitwasyon. May mga pagkakataon ding ginagamit ng babae ang sorry para masukat kung gaano ka katatag sa emosyonal na aspeto. Kung sobrang matamis ang reaksyon mo na parang natutunaw ka sa bawat salita niya, mapapansin niyang madaling maapektuhan ang desisyon mo kapag nadadala ka sa lambing. Sa kabilang banda, kung sobrang lamig mo naman na parang wala kang pakialam, maiisip niyang wala kang puso. Ang kailangan ay balanse, tanggapin mo ang sorry niya nang may ngiti, ngunit manatili kang grounded at kalmado. Ito ang klase ng composure na nagpapakita ng tunay na confidence na hindi nabibili. Win point number three, ang tunay na panalo ay kapag lumalim ang paghanga niya sa'yo. Maraming lalaki ang akala nila, ang pinakamalaking panalo sa relasyon ay yung babae mismo ang unang humingi ng tawad. Pero ang mas malalim na katotohanan, ang ultimate win ay hindi yung sorry na narinig mo, kundi yung patuloy na paglaki ng respeto at paghanga niya sa'yo pagkatapos ng sorry na iyon. Kapag ang babae ay humingi ng sorry, nasa iyo ang susunod na hakbang. Paano mo tatanggapin ito? Paano mo ipapakita na kaya mong hawakan ang sitwasyon ng may dignity? Ang tamang pag-handle dito ang magtatakda kung mas lalo ka niyang titingalain o bababa ang tingin niya sa'yo. Kung ipapakita mo na marunong kang magpatawad ng walang halong ego, lalabas kang lalaking matatag, may paninindigan, pero marunong magpakumbaba sa tamang paraan.
Hindi mo kailangang ipakita na talunan siya, ipakita mo na ikaw ay isang leader na kaya ring maging mapagkumbaba kahit nasa panalo. Sa psychology ng attraction, ang ganitong ugali ay nagiging sobrang kaakit-akit dahil bihira ito sa mga lalaki. Marami ring babae ang humihingi ng sorry, hindi lang para ayusin ang sitwasyon, kundi para tingnan kung paano ka magdesisyon. Kung makita nilang hindi ka bumigay sa tukso ng pagiging mayabang, mas lalo silang magkakaroon ng tiwala sa'yo. Nagpapakita ito na hindi ka lang basta umaasa sa emosyon, kundi kaya mong mag-isip ng malinaw kahit ikaw ang nasa upper hand. Tandaan, ang sorry ay hindi finish line. Hindi ibig sabihin nito tapos na ang laban. Ito ang simula ng mas matibay na pundasyon ng relasyon. Pero kung marunong ka lang humawak nito ng tama, kapag tama ang galaw mo dito, hindi lang sorry ang makukuha mo mula sa babae. Makukuha mo ang lalong lumalalim na respeto at paghanga niya. At yun ang tunay na panalo na hindi basta nawawala. Mahalagang tandaan din na ang totoong respeto ay hindi nakukuha sa isang sorry lang. Kailangan mong ipakita sa araw-araw na consistent kang may kumpiyansa, may paninindigan, at marunong magpakumbaba sa tamang paraan. Ang sorry ay parang test lang, pero ang tunay na sukatan ng paghanga ay kung kaya mong panatilihin ang ganitong antas ng maturity sa lahat ng sitwasyon. Dito lalalim ang tiwala at paghanga ng babae sa'yo. Huwag mo ring kalimutan na pagkatapos ng sorry, mahalagang may kasunod na aksyon mula sa'yo. Hindi lang ito tungkol sa kung paano ka tatanggap ng sorry, kundi kung paano mo ipapakita na marunong kang gumabay sa direksyon ng relasyon. Kung kaya mong i-handle ang sitwasyon ng walang halong drama, mas madali para sa babae na makita na ikaw yung tipo ng lalaking hindi lang basta leader sa salita, kundi pati sa gawa. Ito yung lalaking kayang magbigay ng direksyon at seguridad kahit may emosyonal na tensyon. At kapag napatunayan niyang ganito ka, lalong hindi ka niya bibitawan. Kung napansin mo, hindi lang simpleng paghingi ng tawad ang ibig sabihin kapag babae na mismo ang nagsosorry. Isa itong malinaw na senyales ng respeto at paghanga, pero nakasalalay sa'yo kung mapapanatili mo ba yon o mauuwi lang sa pagiging panandalian. Kaya kung gusto mong maging lalaki na hindi lang basta nanalo sa argumento, kundi tunay na tinitingala, tandaan mo ang tatlong win points na binahagi ko. Una, ang sorry ay senyales ng respeto, hindi lang pagsuko. Ibig sabihin may nakita siyang bigat sa'yo bilang lalaki. Pangalawa, ang sorry ay pagsusulit, sinusubok kung kaya mong kontrolin ang ego mo at manatiling kalmado kahit ikaw ang may upper hand. At pangatlo, ang tunay na panalo ay hindi lang yung sorry mismo, kundi yung lalong pagtaas ng paghanga niya sa'yo dahil marunong kang humawak ng sitwasyon ng may maturity at dignidad. Kung mai-apply mo ito sa relasyon mo, makikita mong hindi lang basta ikaw ang panalo sa usapan, ikaw yung lalaki na kusang nirerespeto at minamahal. Hindi dahil pinipilit mo, kundi dahil nakikita niya kung gaano ka kahalaga sa kanya. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mong matuto pa ng iba pang sikreto tungkol sa psychology ng attraction at kung paano hindi mamanipula ng babae, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Maraming salamat sa panunood at syempre shoutout sa mga solid kong subscribers, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Kita-kits tayo sa susunod na video kung saan mas marami pa tayong bubuksang sikreto tungkol sa kung paano gumagana ang utak ng babae at paano ka magiging lalaking talagang tinitingala nila.